Binabakbak na dun, ha. Ayan, dyan dudugtong. Wala pa namang construction ng Esplanade. Hindi na meron kaharang. Santa Cruz Church. Ayan. Tara, mag-update tayo ng Pasig River Esplanade, mga kabayan. Ayan. Nasa kaliwa natin ang dati pa lang ano to, PLDT na building. Ayan. Igagawin ano dito, Magallanes Park. Ayan. Riverside Drive. Ito rin, hindi pa naayos to. Maganda na yung sa Pasig River Esplanade, pero ito, ayan. Sana maayos din. Tingnan natin. Ayan. Hindi pa naman ginigiba to. Ayan, yung pinaka-entrance ng Pasig River Esplanade. Medyo nalalanta na nga lang yung mga halaman. Ayan. Mas gumanda-ganda na dito. Hindi pa naman siya ginigiba. Ayan. Ang laki ng iluluwag nito pag ito dinemolish na, no, mga kabayan. Ginagawa rin ano yan eh, parkingan ng mga motor. Yan. Ito, daanan natin. Dito yung papunta ng MacArthur Bridge. Ayan. Ito, ang inaayos na to, pumping station to. Ayan, giniba na yung mga pader. Ayan. Ito, hindi pa maayos. Nagtutubig pa nga. Ayan. Hindi naman naulan. Ayan, sana maayos pa itong ilalim ng Jones Bridge. Ah, ito, yung gilid ng hagdan. Ayan. Nandiyan ang CR. Ayan. May nakaharang pang ano, pang opisina yata to. Ayan.
Tara, dito tayo pupunta. Hindi siya madaanan na maayos. Ayan. Ayan, ng Manila Post Office. Pininturahan pa lang yung ano niya, yung labas. Pati yung likuran. Ayan. Sana maayos din to, yung parte na to. Ayan. Nandun na yung Liwasang Bonifacio. Ang daming ano doon, mga homeless. Tingnan natin yung dulo nito sa MacArthur Bridge. Doon ang susunod na gagawin. Yun, wala namang mga nakatambay. Ang dami ng mga agiw nitong mga poste ng ilaw. Yun, ang dami doon, oh. Yun nga lang, ano, yung maintenance. Ang hirap mapanatiling maganda yung lugar pagkatapos gawin. Tingnan natin yung tubig ng Ilog Pasig. Oh, ang dami mga basura. Meron mga parting malinis dun sa bandang Pasig. Wala halos mga basura doon. Yun, wala na rin halos mga ano, mga water hyacinths. Mga basura na lang talaga. Ang nakontrol na talaga ang mga water hyacinths. Ayun, nakita ko meron ng ano ah. Iharang na to, oh. Ito talaga yung dugtungan. Yan. Yan. Nalanta na yung mga ibang halaman. Ayan, mga kalachuchi. Iba-iba rin pala yung mga kulay nito, ano? Ito, oh, may harang na. Dito talaga idudugtong. Kaya papunta na MacArthur Bridge.
Meron gate dito. Doon tayo sa MacArthur Bridge. Ayan. Ito pa, sana maayos din to. Papunta ng Liwasang Bonifacio to. Ayan. Ayan, may mga dumadaan mga traditional jeeps. Ito. Oh, dami mga ano dito. Mga homeless, street dwellers. Ayan. Ito yung Manila Post Office. Ayan. Ayan, ang Manila Post Office. Pati ito, pininturahan na. Ayun, pinipinturahan na pala doon. Ayan. Liwasang Bonifacio. Ang dami. Mga natutulog. Ayan. Doon tayo pupunta. Ano, lagyan ng ano to, oh. Yung harang to. Ayan. Oh, dito rin. Meron din nagbabahay dyan. Ayan. Ayan na ang rebulto ng I Shall Return ni General Douglas MacArthur. Yung merong graffiti. Ah, nagkaroon ng ano to, ng mga ano to, mga bubong. Ayan. Pinarangan to. Pati yung gilid dito ng Manila Post Office, bagong pintura na. Ayan. Nalagyan na ng aircon. Ayan. Tingnan natin dito sa kaliwa.
Ayan. Ayan, nawala na yung mga ano dito, mga nakatanim na kangkong. Nalinis na to. Ayan. May bakod na rin. Ayan. Kailan kaya sisimulan dito? Ayan. Binabakbak na dun, ah. Ayan. Yan, idudugtong. Itong MacArthur Bridge, wala ring hagdan. Ayan. Baka sakali gumawa dito dahil hindi mapupuntahan ng mga mamamasyal galing dito ang Esplanade. Ay, lumutundoy pala yung ano, yung gilid nito. Ayun, may dumadaan. Mas marami nang dumadaan ngayon ano, na mga tren. Yan, LRT1, MacArthur Bridge. Ayan, dyan dudugtong. Wala pa namang construction ng Esplanade. Hindi na meron kaharang. Pero doon ano na, oh, binakbak na. Lumiko dito sa MacArthur Bridge. Ayan. Nandun naman ang Escolta Pumping Station. Ayan. Katabi lang ng open parking. Ayun. Ayun, sa side na yun ng Santa Cruz. Dito rin dadaan ang Mapala River System o Manila Bay, Pasig River, Laguna Lake River System. Ayan. At dito sa kanan ang gagawing Parex. Ayan.
Ayun. Wala pang gumagawa ngayon. Sana pagkatapos ng ano ng Semana Santa. Ayun, may dumadaang ferry. Ayan, galing ng Escolta Station. Tumawid lang tayo ng kabilang side na MacArthur Bridge. Ayan, papunta ng Santa Cruz. Ayun. Nagkaroon ng ano dito, ng barong-barong. Ayan. Dahil gumagala dito, mga homeless. Ayan. Ito na yung ano, rebulto ni MacArthur. Ayan. Dito na ang gagawin. Dito na ang susunod na gagawing Pasig River Esplanade. Ayan. Ang dami pa mga ano eh, mga nakatira. Ayan. Medyo may tubig pa ito. Ayan, kalsada. Parang ano rin to, no? Riverside Drive. Ayan. May mga ano pa, mga tao pa doon. Ayan. Yung dadaanan, yung ruta ng Pasig River Esplanade. Ayun, dami pa doon. Papuntang Lawton, Quezon Bridge, Ayala Bridge. Ito matagal na itong nandito. Ayan, wala pang gumagawa. Ayan, FEATI University na yan. Ito naman yung side ng FEATI. Ayan. Santa Cruz. Tayo, side ng Santa Cruz. Plaza Fair, Roman Santos Building. Ayan. Santa Cruz Church.
May gagawin palang mall dito. Rainbow Mall. Escolta. Ayan, nandito yung Escolta Fountain. Thank you for watching po ulit, mga kabayan. Ayan. Santa Cruz Church. Ayan. Bagong ano na siya, no, pintura.